Okay.
Isda, isda, isda.
Good morning mga ka-sunshine! Welcome to my YouTube channel. Ako po si Susana Catequista, in short, ka-sunshine. Okay, samahan niyo ako. Ah, mag-ikot-ikot tayo dito sa dagat. Sarap dito. Okay. Kunting model. Oops. Diba? Samahan niyo ako ha. May makasama kami ditong apat na chikiting patrol. Ayan sila. Samahan niyo ako, mag-ikot-ikot tayo ha. Sarap ng hangin dito eh. Okay. Ito na rin pampaligo ko mamaya. Kasi double purpose to eh. Pwede mo siya itaas. Pwede mo siya ibaba. Pwede mo siya iganyan. And turn around. Ay. Okay. Tara. Samahan niyo kami.
Tara mga ka-sunshine.
Okay mga ka-sunshine. Mga ka-sunshine, yun ang mga kasama ko.
Hello!
Okay. Come on.
Ligo
Doon muna tayo.
Ha?
Doon.
Sige po. Mga ka-sunshine.
Ayaw talaga umikot siya, Sing. Ganyan na lamang. Okay. Samahan niyo kami. Ito po yung ilog ng ah, papuntang dagat ng Kalayo. Ayun na siya. Okay. Tara.
Hello!
Okay, kaway dyan, mga ka-sunshine.
Hi mga ka-sunshine! Hi mga ka-sunshine!
Ayan yung mga kasama ko.
Tara, ligo tayo mga ka-sunshine!
Aw, ang galing niya. May intro siya. Ayun, may nag-vlog dito sa dulo, oh. O, di ba? Okay, samahan niyo kami. May mga bato dito. Pero iwasan na lang paglakad kasi medyo may mga sisi. Pero dito, super sa ganda po kasi ang lawak ng ano siya, ang lawak ng buhangin. Tsaka mababaw ang dagat. Ayan.
Okay. Ayan o, nag-vlog yung isa oh. Nasig na. Yun oh.
Ang lalaki gusto na.
<laughs> Halita kayo. Ang ganda ng ano niya niya. Ang ganda ng parang korte ng ah, buhangin. Nasa bandang gitna na siya pero ano, mababaw pa rin. Ayan oh. Doon pa kami galing. Ayan. Ah. Ang babaw pa ng ano, oh, ang lawak pa ng buhangin. Kasi low tide siya. Kaya ayan. Ay, mga kasama ko. Okay. Oy, mga anak, huwag lumayo ha. Malalim na yung banda doon. Makita kayo ng mga tatay nyo.
Ay, ate. Ay, hindi ka ano na. Yan, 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 yan.
Maganda po dito mag... Oh, siya nga. Maganda dito maglagay ng tent dito. Kasi nasa gitna siya ng, ayan, sa bundok, ilog, katapos dagat. Ayan.
Pangit.
Dagat.
Lang ang pangit. Maganda yung malalim.
Hindi lang ako nakapagdala ng, ano, naka, hindi ako nakapag-leggings kasi o kaya short. Kaya kong tawirin yan, lalanguyin ko lang.
Ay, ito na lang pala!
Punta ako doon sa kabila. Kaya, kaya kong tawirin yan, kaso wala akong ano eh, nakadress lang ako kaya. Gusto, gusto ko na nga puntahan niyo. Tatawid ako doon sa kabila. Kaya ko languyin yan, lagpas tao yan eh.
Nung last na pumunta kami dyan, tinawid ko yan eh, nilangoy lang namin.
Aira! Aira! Baysha!
Mainit po, kaya natakip ako ng mukha.
Shell.
Uh, shell yan, baby. Dalhin mo yan, be.
Hindi mo nakakita. Dadalhin pa.
Ah.
Mga ka-sunshine, mayroon ako nakitang shell.
Oo, ang galing niya. Ah, naglag ako. Ayan na siya. Okay, be. Palitin mo, be.
Ay, model tayo na eh. Mga ka-sunshine, meron ako nakitang shell.
O, di ba?
Model, model kami dito.
O, sige, dali, be. Come on.
Model.
Dito banda kasi hindi kayo makita. Diyan. Okay.
Isa-isa lang.
Ah, sige. Yung isa ay si, sino manguna? Si Irich.
Si Aira daw po.
Irich.
Ako una.
O, sige. Kita pa, Shing?
Sobrang init. Ito ako na yun.
Mainit nga eh. Kita yan.
Game na?
Main okay, game.
Hindi kita.
Introduce yourself. Ganyan dito.
Hindi siya kita ah.
Ha?
Hindi siya kita. Ulit. Ako mag-picture.
Yan, ikaw, ikaw, be. Natakpan mo din, natakpan mo.
Hindi po.
Ah.
Game? Hi mga ka-sunshine! My name is Shane Derain.
Dora.
Grade, grade six Bartolome.
Kita, be? Okay. Ako, si the Sunshine. Yay! Diba? <laughs> Ang sarap dito mga sunshine talaga. Super sa ganda.
O tara na. Uupo na ako!
Sariwang hangin. Um, may ilog siya, may dagat. Kaya ang ganda. Maganda siya dito magtayo ng tent kasi malamig ang hangin, presko ang hangin. Kaya, kaya naman. <laughs>
Part two. Part three, dali.
Sige. Mag-part two kami.
Bye mga ka-sunshine. Ay, ng part two, be. Wait for part two.